Sunday, next Sunday, kanya-kanya tayo ulam para madami.
Hi, magandang araw sa lahat. Welcome back to my channel, Ka Manang's Vlog. At ito, dito kami ngayon sa Somerset Park. At dito kami, ito yung lagi namin tambayan tuwing day off namin. At ayan, dito kami laging nakatambay at ipapakita ko sa inyo yung mga ginagawa namin dito tuwing linggo. Ayan. Ayan. At doon yung maraming mga barong-barong doon. Yun, doon kami nakapwesto palagi. Ayan, papakita ko mamaya guys. Ayan, napapalibutan kami ng building. Pero maganda dito kasi pagka ano, dito na yung sakayan ng bus at saka M R T, yung train. Ayan. Ayan, ganito kami guys pagka araw ng linggo. Kanya-kanyang grupo at kanya.
Kanya-kanya tayo ulam para madami.
Andito kami ngayon sa park.
Mag magluluto ako, ano, dinengdeng.
Ito mga kasama ko at kakain kami.
Next Sunday.
Uy, video ma, i-video met amin.
Alam mo, itlog na maay.
An lang nga, dagita tayo.
Oo, bibidyo ko. Ayan. Ito yung pinakamakulit sa lahat.
Allergic ka? Apay ni pan pa di yelo na nung nukwalo may sila lang.
Kutsara tayo. Ah, ada kutsara, ada kutsara tayo.
Hindi pa nahugasan yan, babe.
Maglalo no sa payat ko di yelo.
Hugasan na.
Hugasan na.
Ayan oh.
Dapat kasi iniwan nyo na lang
Galing, galing
Ayan.
sa bahay.
bangkit yan.
Tulungan kita.
Picnic kami dito sa park.
Pinabili ko sa kanya, de.
Thank you, thank you!
At ito yung pagkain namin, halo-halo.
Sino agbunyag?
Halo-halong pagkain, may mga prutas.
May nagbata na mama plato ni kataktakil mo.
Oh.
Nung may may matilaw ni dato.
Diyan eh, sino tawang plato na talaga nga nagdadakkel.
Ito.
Dapat isip ko na rin.
Nagdadakkel lagi ta plato da.
May may dati na Jenny,
Sarap po, may itlog na maalat.
Nagdadakkel lagi ta plato da.
kumate. Na.
Awan to plato tayo no rabi.
Da.
Iduli mo to data, mabalin to plato no rabi.
Nagitangay na kada dun eh.
Nakadiray.
Tumanin ah.
Buksan nyo na ta si Dana.
Buksan nyo na rin ah.
Sino sino tagluto no next Sunday?
Nalagda,
Hi.
Buksan na yung hipon kasi.
nalagda dahil
Nalusay.
<laughs>
Na kasi lahat ng ulam.
Ramas-ramasan man ta may tat na
Ano lang nilagay ko dyan?
Yan.
Asin paminta. Yun na lang ano ko.
Oh, yun ang masarap.
Oh, yung ano, yung asa na yung kanin.
Yan.
Asan na yung lalagyan ko?
Yan oh, sa harap mo.
Yun.
Hello? Kala mo, <laughs> inagaw yung plato niya.
Akala ko inagaw na yung lalagyan ko.
Oh, isa-isa.
Ayan, ang ulam namin. May itlog na maalat.
Yeah. Haan, exercise.
Sana yung kanin.
Mayat madiya pang pakwatiglos.
Ito kanin pa.
May kanin pa dito para mamaya hapunan.
Paya?
Sinabi ko na.
Oo. Ah, meron pa. Wow, tilaw, dabobra na ko na.
Na? Ala, syempre nagbubuya. Di ba kat mata na mag-exercise akon.
Nay, Maripas! Ah, day! Pura no siya lang.
Kaysa D J ag-alangan nga agbubuya ag-exercise
Hindi ko na kailangan magpatak.
Ano to, pareho lang?
ako.
Hmm?
Pareho lang yan?
Hindi ko na kailangan magpalaki ng puwet.
Healthy life. Pari. Ha?
Hindi ko na kailangan magpalaki ng puwet.
Hay nga bang palagi pang pa-shift ti puwet.
Adobo ko na pari ko na tamo. Balagan ta siya na sida.
Ayan, daming tao ngayon dito sa park.
Sida, gibugong ta sida. Nagibugong na lang ito. Kaya talaga sagsawag ta
At ito yung ginagawa namin tuwing linggo. Ayan.
Kanin!
Maadat. Ani, dabuok na. Ala.
Ganito ang buhay namin dito sa Singapore
Hindi tayo dyan, hindi tayo dyan.
Masarap
Simbaking buhok data,
tuwing
yung ano, yung, yung,
bante.
day off
Ha?
yung,
namin.
Nya?
nagluto ng corned beef.
Tambay kami dito sa park at dito kami.
Ako. Parehas ba lahat yan?
Ayan.
Lagyan mo ako, Joanne.
Parehas to? Sige.
Guys, papakita ko, nakikita nyo yan guys. Ito yung Somerset Park. At dito kami laging nakatambay tuwing linggo. Ayan, tignan nyo guys, ang daming kanya-kanyang pwesto yan. Kanya-kanyang grupo. Ayan. Dito kami nagtatambay lagi. Kasi maganda lang dito kasi kapag kauwian na. Dito yung malapit na lang na sakayan ng bus at saka train. Ayan. Ayan, dami namin dito. Malaking ano, maluwag na park ito, kaso lang itong kalahati is ginawa nilang ano yun, surfing area at saka skateboard. Pero sa kabila niyan, sa likod nito park pa rin yan. Parang hinati na lang sa dalawa. Ayan. Marami rin tao sa kabila pero parang mas marami dito. Kasi hanggang dulo sa dulo. Ayan. Kanya-kanyang grupo yan. Naglalagay kami guys ng mga tilon dahil at least pag umulan, may mga masisilungan kami. Hindi naman bawal maglagay ng tilon dito, kaya ayun ang ginagawa namin. Para kahit umulan man o kaya malakas yung ano ng araw, init. May si ano kami, may sisilungan. Ayan. Ayan guys, lalapit ako dun sa kanila. Ayan.
Ayan. Hanggang dun yan sa dulo. Sa kabila ganito din. Kasi ito lang naman yung malapit na ano dito sa city. Kaysa pupunta kami sa ibang lugar. Mas pinili namin dito para pagkawian, malapit na lang yung mga sakay ng bus at saka train. Ayan. Ayan, kanya-kanyang pwesto yan guys. Yun, hanggang sa dulo. At medyo safe din dito kasi ayan, ito yung isang ano din, private na ano to, mga opisina yata. Tapos ito yung blue na yan is itong isa na police station din. Ayan. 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 Buti na lang okay din dito dahil hindi naman nila binabawal yung magkakabit ng mga tilon. Yan guys, so tingnan nyo. Ito yung ginagawa namin tuwing araw ng linggo. Dito kami nagtatambay. Ayan. Naglalagay kami ng mga tilon guys kasi at least kahit kung halimbawa biglang umulan, may masisilungan kami. Eh okay lang naman dahil ang mga ano dito, mga pulis hindi naman binabawal sa amin. So guys, hanggang dito na lang muna. See you on my next video. Uh, please like, share, and subscribe my channel, Kamanang's Vlog. Thank you. Bye-bye.